Nay, sa inyo po.
Isang balit ng Losartan 50 mg. Saka Amlodipine 5 mg. Ito yung reseta ko.
Oh, okay po. Sige po, kuha po ako, Nay.
Kinig, abay, pakibilisan naman.
Masyado nagmamadali si Mami. Okay po, Nay. Bilisan ko po. A few moments later.
Senior ako ha? Oh.
Nay, kailangan po ng senior ID.
Eh, basta senior ako. Kita mo naman sa akin itsura. Kailangan pa yan ng senior ID.
Pati po, Inay, yung record book niyo po, yung pinagre-record ng mga nabili niyo na po.
Ano? Record book. Ay, hindi ko nadala.
Inay, nakalagay naman po dito sa reseta mo. Ano, 49 ka lang. Hindi po kami nagbibigay ng discount sa hindi pa po senior. At the same time, wala po kayong ID and yung record book. Proof na senior ka po.
Kita mo naman sa itsura ko, senior ako. Ay, bigyan mo ako ng discount.
Pasensya na po, inay. Hindi po talaga kami nagbibigay ng discount kapag hindi pa po senior. Pasensya na po, inay. Hindi pa po kasi ikaw senior.
Ay, siya, sige, sige. Muna akong bigyan ng discount. Dami pong pangdada. Hindi ka rin kami mabibigyan ng discount. Kayo talaga mga armas kahit.